Sampung dahilan kung bakit sumusuko ang babae sa isang relasyon. Number one, alam mo na yung ikinagagalit niya pero hindi mo pa rin iniiwasan. Number two, pinatawad ka na pero umulit ka pa. Number three, natitiis mo siyang hindi kausapin. Number four, sinisita mo yung mga pagbabagong nangyayari sa kanya na ikaw naman ang dahilan kung bakit siya nagbago. Number five, umiiyak na siya pero wala ka pa rin ginagawa. Number six, may hindi siya kagandahang ugali pero kinukwento mo sa iba, hindi mo kayang sabihin sa kanya. Number seven, itinatama niya yung mga mali mo pero binabalewala mo lang. Number eight, ito siguro maraming makaka-relate na babae dito. Hanggang pangako na lang yung sinasabi mong pagbabago. Number nine, hinahayaan mo lang yung problema ninyong dalawa. And number ten, masyado kang kampante dahil pinapatawad ka niya palagi sa lahat ng mga kasalanang ginagawa mo. Gusto ko lang i-remind sa inyo boys na sobrang sakit sa part ng babae yung kapag sila na yung sumuko at bumitaw. Kasi bago pa iyan sumuko, maraming beses mo na iyan nagtiis at nagbigay ng pagkakataon sa'yo. Pero binabaliwala mo. Tandaan mo yan. God bless. Pitong rason kung bakit ayaw kang bitawan kahit long distance relationship kayong dalawa. Pakinggan mo to, baka isa ka sa mga mababanggit ko. Number one, nawawala ang pagod at stress niya kapag nakakausap ka sa video call o magka-chat na kayong dalawa. Number two, gusto niya ikaw lang kahit na malayo ka pa. Number three, masaya siya kapag kausap ka niya. Hindi niya maipaliwanag yung sayang nararamdaman niya. Number four, ikaw lang ang gusto niya makasama araw-araw o habang buhay, kaya maghihintay siya kahit napakatagal pa iyan, magkasama lang kayong dalawa. Number five, nabubuo na ang araw niya sa tuwing nakakausap ka na niya. Number six, natutuwa siya kapag pinag-uusapan ninyo yung mga plano ninyong dalawa para sa isa't isa, kahit napakalayo mo sa kanya. Number seven, pinaparamdam mo sa kanyang priority mo siya kahit busy ka pa.
Iyon yung mga rason kung bakit hanggang ngayon kayo pa rin ng ka-long distance relationship mo. Ito lang ang masasabi ko sa lahat ng may ka-long distance relationship. Tiis-tiis lang kasi hindi habang buhay ay malayo kayo sa isa't isa. Balang araw, magkikita at magkakasama rin kayong dalawa. Tandaan mo yan. God bless. Alam mo, mula noong pinanindigan kong mahal kita, pinangako ko sa sarili kong hinding-hindi na ako magmamahal pa ng iba. Hindi ko man sigurado kung tayo pa rin hanggang dulo. Hanggat naririto ka sa piling ko, mananatili akong nandito para sa'yo. Ipaparamdam ko sa'yo ang pagmamahal at halaga mo sa buhay ko. Kaya sana, sa huling pahina ng kwento nating dalawa, sana kasama pa rin kita. Tandaan mo yan. God bless.
In the middle of nowhere, you're the best person I've ever met.